Hanggat may pagkakataon, bumawi tayo sa kanila. Hindi man ako perpektong anak, hindi man ako perpektong apo, hindi man ako mayaman, pero makatao naman ang pag-iisip ko.
Pag so kiri-kiri ay. Ay, last
Talaga si Pulian.
Ha?
Talaga si Pulian.
Ya?
Anggapo.
Anggapo. Katawan nyo. Para ko yan, bilay. Anyo, paano na rin ko nila ako?
Sa umaga pa lang ito, namili agad ako ng aalmusalin namin ng aking misis. Siyempre, pagkabalik ko nga pala sa bahay, nakapagtimpla na pala agad si misis ng aming kape. Tara, kape tayo. Ganito lang pala, masaya na kami. Hindi na mahalaga kung anong kinakain namin. At ito nga po pala ang bahay ng aking lola at lolo. Medyo warak na kasi luma naman na. Ginupatan ko rin nga po pala ang aking lolo. Tsaka inahitan, kaso magalaw siya kaya gunting na lang yung ginamit ko. Tsaka nilinisan ko na rin yung kuko niya kasi medyo mahaba na at every time na nangangamot siya, nasusugat yung balat niya kaya nilinisan ko na rin. At syempre, nagpre-prepare na rin nga po pala ako ng kanyang tubig, sabon na pampaligo. Kasi nga balak ko sana siyang paliguan. Wala lang, gusto ko lang. Kasi naalala ko nung bata ako. Ako, aminin ko, galing kami sa pinakamahirap na pamilya. Mas mahirap pa sa daga. Naalala ko pa nung bata pa ako, nag-aaral pa ako. Minsan pag pumapasok ako, siya pa yung naghatid sa akin gamit yung bike niya. Kaya, ayun, bumabawi lang ako sa mga magagandang ginawa niya nung kasagsagan pa ng halos wala kami makain, halos kahit pamasahe wala. Hindi ko maiwasan umiyak kasi alam ko sa sarili ko, sa susunod na pagbalik ko, hindi ko na siya maabutan. Kasi ramdam ko, nahirapan na rin siya sa buhay. Kasi nga matanda na rin siya. Mahirap kasi yung wala kang magawa. Yung ganito lang yung kaya mo kasi hindi naman kasi ako mayaman. Kaya sa mga may magulang dyan na buhay pa, malalakas pa, paramdam nyo sa kanila kahit maliit na bagay, kahit pabaunan nyo sila ng magagandang alaala. Kasi yun yung hinahanap nila, yung alagaan nyo sila, yung iparamdam nyo sila sa kanila na nandyan kayong mga anak nila. Kasi hindi nyo ba naisip, nung bata kayo, umiyak kayo, pero hindi kayo binitawan, instead binuhay kayo. Yung nagpupupo kayo sa short nyo, pero hindi nadiri ang mga magulang nyo. Yung salita ka ng salita, pero hindi nila naintindihan, pero inalagaan kayo. Sana ganun din yung gawin nyo sa mga magulang nyo.
Kasi darating din ang panahon at kayo rin yung mapupunta sa kanilang sitwasyon. Gusto nyo rin ba gawin ng mga anak nyo mga ginagawa nyo sa mga magulang nyo? Ako, di ako perpektong anak. Pero hanggat kaya ko, gagawin ko. Hindi man ako magsasalita. Pero lahat gagawin ko, mapabaunan lang ng magandang alaala ang mga magulang ko, mga lolo ko. Bakit? Kasi utang ko ang buhay ko sa kanila. Kung wala ang mga magulang ko, wala din ako sa mundong ito. Sineshare ko lang itong mga video na to para ma-inspire, para malaman ng mga kabataan, ng mga tao. Para sa mga anak nila, para sa mga magulang nila, na mahalin nila habang nabubuhay pa. Kasi napakaikli lang ang buhay. Huwag natin sayangin yung panahon na makasama natin sila kahit panandalian. Pabaunan natin sila ng mga magagandang alaala para pagdating na ikaw rin ang susunod sa kanilang sitwasyon, alagaan ka rin ng mga anak mo pagdating ng pagtanda mo. Pasensya na pala kayo. Medyo pag nakikita ko kasi ang lolo ko na ganyan, napapaluha ako. Kasi alam ko sa sarili ko talaga, sa sunod na balik ko, hindi ko na siya maabutan. Hindi ko na siya mahawakan. Kasi ramdam ko sa kanya. Lagi niyang sinasabi, pagod na siya. Siyempre, pagkatapos ko nga pala paliguan, pinamerenda ko muna siya ng donut at saka Royal. Gusto niya nga daw kasi ng Royal. Kaya sabi ko, sige, walang problema. Hanggang dyan lang muna tayo, sabi ko. Pero sabi niya, okay na daw yan. Masaya na daw siya pag may Royal. Di ba? Ang liit-liit lang ng kahilingan niya. Pero masaya na siya. Ang mga magulang natin, hindi nila hangad ang karangyaan. Hangad lang nila na gabayan, alagaan at iparamdam sa kanila na may nag-aalaga sa kanila at nagmamahal. Kasi nga, ang mga matatanda, bumalik lang sila sa pagkabata. Yung pag-iisip nila, bumalik sa pagkabata. Kaya ganun sila. Kaya sana, pag hindi tayo naririnig, ulitin na lang natin yung sinasabi natin. Huwag natin silang sigawan. Kung nakalimutan nilang umihi sa short, sana bihisan na lang natin. Huwag natin pagalitan. Kung maingay man siya, sana kausapin na lang natin at pakinggan kung anong sinasabi niya.
Ang gatel ditan?
Kasi ganyan din tayo nung bata tayo.
Ang gatel lang sakit.
Imagine nyo, salita na tayo ng salita ng hindi nila naintindihan, pero kinakausap tayo. Imagine nyo, sigaw na tayo ng sigaw ng gabi nung bata tayo. Pero binibilihan ba tayo ng laruan? Isa isip, isa puso nyo yung mga ginawa nila nung bata kayo.
At syempre dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa panonood. Naway pakishare naman at paki-follow. At please huwag nyo na rin skip yung ads kasi may pagtutulungan tayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye!